Morning! Mag-i-inject tayo ngayon ng iron kasi three days nung bagong nanganak na baboy ko si Shine. Mag-i-inject tayo ng ano, iron. Pang three days nila ngayon. Injectan natin sila, Bexan S P. Tignan natin guys, ganyan. Ganyan. Ngayon, injectan natin ang ating mga biik. three days old. Bicom, ano, Bexa, ano, ano, Bexan ba ito? Dek, Jectran Iron. one M, one milliliter per one biik. eleven heads sila guys. Baby. So guys, dito oh, sa may ano, likod niya. Buti mabait yung nanay. Hindi nagre-react yung nanay. Oh. Naaway ko yung biik niya. Sige, magpadede ka na. Thank God, di walang namatay sa mga anak ni Shine. Si Lucky, ilan ang namatay na anak niya? Tatlo. Sayang. five five na naman ngayon ang biik. Ito guys, oh. Dito sa likod ng ano, tainga. Mabait yung mga nanay nila. Kasi, kahit na ganito, wala silang ano, wala silang creep. Hindi sila, ano, galawgaw. Galawgaw yung malikot. Hindi sila malikot. Pagkahihig, pagpapadede sila, hihiga sila.
Iba ito. Tapos ulitin natin yung guys yung boss, yung itong iron. Kapag ano siya, fourteen days. Booster shots naman. Tapos sabay ang kapon doon, sabay ang castration. Okay, ako na guys, ako na guys yung ano, nag, nagsiservice dito sa aking mga alaga. Sayang din pagka pinaservice ko sa iba. Talagang pinag-aralan ko to guys. Para hindi na ako magpapaservice. Tsaka, syempre, iwas ano rin yun. Kasi pagka may papasok dito sa loob ng baboyan mo, tapos may carrier siya ng sakit sa, ano, sayang. Ay. Nasa ano, pag-iingat yun. Mas maganda guys kung ganito nabili nyo yung malaki. Kasi mas makakatipid kayo pag ganito. Yung isang biik ko guys, ano, twenty-two days nila. Sa ano naman yan? Ano ba yan? Hindi sila twenty-two days pala. Kung Wednesday, twenty-eight days nila ngayon. Kasi Wednesday ko sila iwawalay sa nanay. Hindi ko na sila padididihin. Ang dami pa rin naghahanap ng biik kahit ano, tag-ulan. Siyempre kasi pang December yan eh. December, January hanggang June, mahal ang biik. Mahal ang baboy pag ganyang buwan.
Dali lang mag ano, mag, nasa ano naman yan guys, lakasan lang din ng loob yan. Yung pag, pag-inject, pagkakapon, pag malakas loob mo, kaya mo. Pero kung hindi, talagang hindi. Kasi kahapon, may nagpa-service sa akin ng tanggalin ang ngipin. thirteen heads. Tinanggalan ko ng ngipin, thirteen heads yung anak ng baboy niya. Dali lang po, ganyan lang po. Oh. Ito pinakamaliit. Kayang lumaban ni liit. Ayan lang muna guys sa ngayon. Thank you for, thank you for watching. Happy farming everyone. God bless.